Buena Fortuna, statwa o statue, marami ngayon ang nagva-viral sa TikTok na binabasag daw nila ang kanilang mga Buena Fortuna. Dahil malas daw ito. Pero alam niyo ba, ayon sa Feng Shui, hindi mo kailangan sirain ito. Dapat ay tinuturing itong simbolo ng suwerte at kasaganahan. Ay, alam niyo ba, ang Buena Fortuna ay pwedeng maging isang sign o symbol o pampaswerte ng daluyan, ng blessing, maraming opportunity. Basta susundin mo lang ang tamang rules. Unang-una, siguraduhin na malinis ang iyong bahay. Dapat maayos, cluttered free ang iyong office o paglalagyan niyan. Huwag maglalagay ng Buena Fortuna sa marumi, magulo na environment paligid. Alam niyo ba, kasi imbes na swerte ang dalhin ni Buena Fortuna, posible magdala ng negative energy at makaakit ng mga kamalasan. Number two, pwede niyo pong ilagay sa tamang direksyon kung saan lalagay ang Buena Fortuna. Pwede niyo imbitahan si Master Hanz Cua. Pero generally, magandang ilagay sa southwest direction para ma-enhance natin ang magandang family harmony at stability. Kung career or business na luck naman ang gusto mo ma-enhance, pwede ring ilagay ang Buena Fortuna sa east direction para sa growth at bagong opportunity. Lagi natin tatandaan na huwag nating basta-basta babasagin ang mga lucky charms natin, kagaya ng Buena Fortuna. Kasi hindi ito sumpa kung hindi channel ang mga lucky charm natin na to ng positive, ng abundance at ng mga magandang energy. Ang wastong pag-alaga at paglagay nito ang magbubukas ng pinto ng tunay na kasaganahan. Pwede magdala rin niya na ng mga closed deals at mga blessing. Kung gusto mong malaman kung saan pinaka magandang ilagay ang Buena Fortuna o yung mga lucky charms na meron ka sa bahay, sa opisina, sa inyong lugar, importante na mag-imbita, imbitahan si Master Hanz Cua na akong personal na pupunta sa bahay, sa tindahan niyo po to conduct the feng shui, to check saan dapat ilagay. Dahil ako po ang isa sa magbibigay ng mga gabay para ma-enhance natin ang swerte sa negosyo, magandang kalusugan ng family, kasaganahan ng bawat miyembro ng pamilya. May Buena Fortuna rin akong available dito po sa aking Lucky Charm Store. Order na po kayo sa link below at kita-kita tayo sa next Feng Shui video with Master Hanz Cua. Share, comment, and follow.